So ayun mga idol, nagbaklas tayo ngayon ng t-post ng manibela. Magpapalit tayo ng bearing kasi nabasag. Nabasag yung bearing nung dati. Palit tayo.
Two thousand years later.
Ayan. So ito na nga mga lodi, simulan na natin. Nilinisan ko na yung T-post housing niya para mas smooth at mas maganda na gamitin siya. Then inilagay na natin, sinalpak na natin yung T-post. Hindi ko na pinakita pala sa inyo kung paano ko binaklas, ano? Kasi medyo hahaba yung ating video. Then ginrasahan na natin yung bearing niya sa upper and lower. Then nilagay na natin yung lock washer, cap washer, at saka yung lock niya. At syempre higpitan mo lang to nung hanggang sa saktong-sakto lang at smooth lang siya ikutin para pag nag-drive yung may-ari is napaka-smooth at swabing-swabe lang yung pagmanobela niya. Then nilagay na natin yung uh, clamp ng manibela natin para ibalik. Higpitan ng apat na bolts para sigurado na hindi gagalaw ang ating manibela sa oras na gamitin ito. Dahil ito ang pinakamahalaga. Nilagay na rin natin yung lock ng ating manibela. Then sinunod ko na nga pala dito yung shock natin mga idol. Kasi may tagas na rin siya, so pinalitan na natin ng oil seal mga lodi. Ayan, binaklas na natin at medyo matigas nga. Kasi nasira nga yung ating impact drive dito, kaya minano-mano ko na lang pagbaklas hanggang sa nabaklas na nga natin. Uh, tatanggalin na natin yung oil seal niya para palitan. Habang tinatanggal ko nga siya, uh, kausap ko si Missus dyan kasi na siya ang naging helper-helper ko. Ayun, natanggal na natin at ibabalik na natin yung tube niya, inner tube. Kasi okay naman na yung oil seal niya para maibalik na rin natin. Then hinigpitan na nga natin yung bolt niya sa inner tube. Kailangan natin higpitan to kasi napakahalaga nito, kasi kung hindi mahigpit, tatagas to mga idol. Ayan nga, kitang-kita nyo naman na talagang persado din ang paghihigpit natin. Pagkatapos natin ma-install ang ating shock ay sinalpak na nga rin natin to dito sa ating butterfly.
Uh, dito na tayo gumamit ng aking impact drive para mas mabilis. Then sinalpak na rin natin yung sa kabila. Ayan, huwag natin kakalimutan na higpitan yung bolt na yan kasi napakahalaga niyan para sa ating uh, front shock mga idol, no? Ayan, huwag din kakalimutan natin ilagay ang tornilyo na yan para sa ating butterfly kasi yan yung magsisilbing tibay niyan para hindi umalog-alog. Then nilagay na natin yung tornilyo ng dalawa para naman sa uh, head bracket, yung bracket niya sa head para hindi gumalaw-galaw. Then nilagay na rin natin yung uh, clutch cable. Ibalik na natin para matesting na natin. Ayan, tinesting ko na nga. Uh, ayan, pinisil-pisil ko na kung tama ba yung taas niya o yung clearance niya. So medyo mataas kaya in-adjust ko kasi mas maganda rin mababa ang clutch as long as na wala naman tama yung clutch lining mo. So smooth siya at uh, mas maganda ang hatak. Then pagkatapos binalik na natin yung uh, wheel cover or tapalodo niya mga lodi, at saka yung apat na bolt syempre sa tapalodo niya dito na nagsisilbing tibay niya papunta sa shock mga idol, no? Ayan, hinigpitan na natin mga lodi. Then pagkatapos natin higpitan yan mga idol, syempre isusunod na natin yung gulong natin. Pinunasan ko muna nga yung hub niyan para hindi maingay, uh, mas makapit yung preno niya. Then sinalpak na natin yung ehe niya mga idol dito para matapos na natin. Ayan. So okay na siya, nasalpak na natin ang ehe niya mga idol. So okay na siya, good na. Hanggang doon na lang, maraming maraming salamat. At kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mo kalimutan mag-share, follow and subscribe. Maraming salamat. Thank you so much. God bless. Ingat kayo mga paps.